Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWRV, Radyo Veritas CMN Bayombong, Nueva Vizcaya.
CMN Live Nationwide.
Wilma Baliton, magandang araw sa iyo.
Puspusan na ang paghahanda ng probinsya ng Nueva Vizcaya para sa Rivers for Life competition kung saan ang ilog sa Santa Fe o Santa Fe River ang magiging entry ng Region 2 para sa nasabing kompetisyon sa buong bansa. Ang Santa Fe River ay tumatahak sa bayan ng Santa Fe, Aritao, Dupax del Norte, Dupax del Sur at bayan ng Bambang. Class C ang nasabing ilog at planong gawing Class B. Sa ilalim ng Class C, hindi sana maaaring maligo ang mga tao dahil sa mataas na coli content nito na delikado sa oras na nainom ng isang tao. Gayunpaman, marami pa rin nakikitang naliligo at naglalaba sa nasabing ilog. Makikipagtulungan ng DENR sa mga quarry extractors upang mapaayos ang daloy ng nasabing ilog, gayon din sa mga residente upang hindi na magtapon sa gilid nito o sa ilog mismo, at sa mga nag-aalaga ng hayop upang hindi na paliguan ang kanilang mga alaga sa mismong ilog. Sa pamamagitan nito ay posibleng maitaas ang classification ng nasabing ilog at mas marami ang makikinabang para rito o mas marami pa ang panggagamitan. Malaking tulong umano ito, lalo na sa mga komunidad kung saan nagkukulang sila ng mga tubig. Hindi lamang para sa probinsya ng Nueva Vizcaya, kundi sa mga kalapit pang probinsya. Mula sa CMN o DWRV CMN Nueva Vizcaya, ito si Wilma Angala Baliton para sa CMNPilipinas, Lakas ng Katotohanan.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Wilma Baliton, mula po naman sa Radyo Veritas CMN Bayombong, Nueva Vizcaya. Samantala,